Bilang bahagi ng aming proyekto, malugod naming sinaliksik ang mga Rizalista sa Camarin, Caloocan City. Isang pagsasaliksik sa tunay na anyo ng pagiging miyembro ng mga naturang samahan at isa na dito na aming pinagtuunan ng pansin ay ang Iglesia Watawat ng Lahi. Ukol dito, isang paglalagon ang aming ginawa sa kanilang samahan na naniniwalang si Rizal ay kanilang guro. Sa kagustuhan nilang maunawaan ng lubos ang kanilang samahan, sila ay buong loob na nagbibigay ng impormasyon at mga sagot sa mga tanong na nais itanong sa kanila ng mga tao.
Ito ay isang samahan ng mga Rizalista na nakabase sa Sitio Watawat, Lecheria, Calamba, Laguna.
Sila na nagsikap makaalam, umunawa, nagsuri, at nagsasabuhay ng mga kaisipan ni Doktor Jose Rizal ay isang Rizalista, ang tunay na Rizalista.
Tiyak at tukoy ang mga kaisipan ni Doktor Jose Rizal, kaya iisa lamang ang mga sinusundang pamantayan ng mga tunay na Rizalista. Ang tunay na Rizalista ay kagaya ng nasabi na, ay nagsikap munang mabatid ang mga kaisipan ni Doktor Jose Rizal, inuunawa, isa-isang sinusuri at idinaan sa timbangan ng katwiran at budhi. Natagpuang makatuwiran at umaayon sa sinasabi ng kanilang budhi, kaya't pinagsikapang maisabuhay ng mga yon. Ngayon, nabanggit namin na mayroong mga tao nagpapalagay na sila ay mga Rizalista, at marami sa kanila ang kumikilala kay Doktor Jose Rizal bilang kanilang Diyos o mismong Diyos na nagkatawang tao sa katauhan ni Doktor Jose Rizal. Ang gayong paniniwala ay salungat sa mga kaisipan ng Doktor Jose Rizal, kaya't hindi sila maituturing na tunay na Rizalista.
Bilang tao, gusto nating maging maligaya at alam natin ang mga bagay na makakapagbigay sa atin ng kaligayahan. Alam natin na tayo ay magiging masagana sa kabuhayan, tayo ay magiging maligaya. Kung maligaya ang isang tao, natural lamang na isipin niya na ang pananaw niya sa buhay ay maganda. Dahil sa magandang pananaw sa buhay, siya ay magiging malayo sa mga karamdaman. Ang isipan ay maaliwalas at mapayapa kaya't lalong makakapag-isip ng angkop saan man at kailanman.
Ito ay tinatag noong December twenty-five, nineteen thirty-six sa burol ng Lecheria, Calamba, Laguna ni Gaudioso Parabuac.
Ang nakita niyang paghihirap at di angkop na pamumuhay ng mga tao na maaaring mapabago sa pamamagitan ng tamang katuruan at tamang pamumuhay na umaayon sa kalikasan. Ito ang taguring ibinigay kay Doktor Jose Rizal bilang siya ang pangunahing kinatawan ng lahing kayumanggi.
Sa diwa ng salitang relihiyon bilang paniniwala sa isang pinagmulan ng lahat at hindi sa diwa ng salitang relihiyon bilang sistema ng pagpapakita o pagsamba sa Diyos sa pamamagitan ng iba't ibang seremonya at ritwal. Kagaya ng nasabi namin, siya ang pinagmulan ng lahat at pinagkakahulugan namin ng salitang lahat, ang lahat ng diwa at mga kapahayagan ng mga diwang iyon na umiiral at iiral sa sanlibutan.
Hindi. Naniniwala kami na ang lahat ng nagmula sa Diyos ang kanyang anak. Kasama na rito ang itinuturing ninyong mga demonyo at ang mga taong masasama.
Sa inyong napanood na dokyu, kayo na ang bahalang humusga kung paniniwalaan o huhusgahan niyo na lang ang kanilang samahan. Kailangan ng malalim at malawak na pang-unawa para maarok ang kanilang kaisipan. Ipinapakita namin sa aming dokumentaryo na wala namang pagkakaiba ang pagsamba o ang maniwala sa isang relihiyon. Basta't alam mong nasa tama at wala kang ginagawang masama sa iyong kapwa. Basta't isipin lamang na iisa lamang ang Diyos at nasa inyo na kung sino ang sasambahin niyong Diyos.
Upang maunawaan ng mas malalim kung ano ang samahan ng watawat ng lahi, ay iminumungkahing basahin ng mga mananaliksik ang aklat ng mga kaisipan ni Doktor Jose Rizal. Dito nakabatay ang aming paniniwala. Ito ang aming gintong simulain. Maaari rin kayong bumisita sa website na ito para sa iba pang isinulat ng dakilang bayani.
나는 김선수다. 나는 그녀를 사랑한다. 이제부터 그녀 얘기를 시작한다. One, two,
잘 들어봐! 여자들 항상 이런 말을 서슴없이 하지. 남자는 다 똑같은 늑대라는 말. 도대체 알고 하는 소린지 진짜로 늑대들은 모두 다 자기네 여자밖에 모른다는 사실을.
남자들 항상 이런 말을 은근슬쩍 하지. 내 숨 떠는 여자 정말 싫다고. Oh yeah. 도대체 알고 하는 소린지 진짜로 내 속 없는 여자는 조금만 사귀어보면.